Nagandahan lang ako sa mga red-red. Eto, kasama ko, ka-church ko. Nakasalubong ko. So, kakain muna. Dito kami ngayon sa KFC. Dito na kami kakain. Basta nanghila na lang ako ng kasama ko. Konti lang lang. Ang laki ng pimples. Ayan, pimples. Eto yung dinner namin ngayon. Ayan. Nakasalubong ko. Hinila ko na lang. <laughs> Eto, oh, may birthday pa. Kain tayo. Hello. Saan? Nerol? Done na kami kumain. Pauwi na kami. Hindi kumain tong hinila ko.
<laughs> Kumain naman, ikaw naman. Ate.
<laughs> Hindi siya kumain. Pinabayaan lang akong kumain. Yan. Buti nga may nahila ako eh. <laughs> Kung wala akong nahila, solo flight akong kumain. Ang liwanag.
Hindi mo nga maintindihan ang panahon.
Eto, nakabili na ako ng gift ko. So, naghihintay na ako ng bus. Pauwi na sa amo, sa trabaho ko. Ayan, yung sasakyan ko, 2 minutes na lang. Sa may President Hotel. Ayan na yung bus.
Dito na ako sa bus. Wala pa talaga yung pimples ko. Ang laki. Na-allergic ako sa pulbo. Yung Baby Johnson. Sakit. Ito yung mga pinamili ko. Benetton at saka Kim. Ito yung Christmas tree dito sa building namin. Napakasad. Oh, ang liit. Ayan. Ayan oh. Mga decor sa building. Napakasad. Ayan yung nabili kong exchange gift. Dadalawa lang. Dito na ako sa aking kwarto. Ayan. Ang lamig sa labas.